Nasa ating linya ngayon si Assistant Secretary Joycel Panlilio, ang Deputy Spokesperson po naman ng Kagawaran ng Agrikultura. Go ahead, girl.
Magandang umaga po, Asec Joycel.
Ah, magandang umaga po sa inyo, Manong Ted at D J Chacha, at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Thank you po for being on the show. Ma'am, una pong gusto kong malaman tungkol dito sa pagtatakda uh, ng fifty-eight pesos na maximum suggested retail price ng Department of Agriculture. Ano pong pinagbasihan ng inyo pong ahensya para itakda po ito sa fifty-eight pesos?
Ah, unang-una po, base po kasi sa datos na hawak po ng ating kagawaran, ay nakitaan po kasi na ang presyo po sa merkado ay masyado pong mataas considering po yung, ah, world, ah, or global market price po ng bigas at saka po nalaman naman po natin or alam po nating lahat na bumaba din po yung taripa, pero ang presyo po sa merkado ay, ah, mataas po talaga, ah, versus din po sa landed cost at kinonsider na rin po yung maaari pong kita ng ating pong traders at retailer, pero mataas pa rin po ang presyo.
Oo, dito po sa fifty-eight pesos na sinet nyo po na M S R P for imported rice, magkano po ang kita dyan ng uh, mga importers natin, maging ng mga retailers po natin?
Um, opo.
Opo.
Sa hawak po na datos ng, ah, D A is, ah, umaabot po ng mga sampung piso po ang pwede pong kitain ng ating mga, ah, retailers.
Base po dyan sa mga datos na hawak ninyo, for the retailers, for the importers po, magkano po ang kikitain nila dito sa fifty-eight pesos?
Ah, depende po ito kung magkano po nila pinasa sa ating mga retailer, pero sa ang kwenta po kasi ay, ah, ang landed cost po natin is mga forty pesos po, mga ganun pong around that price po.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, so mga eighteen pesos po kung sakali ang kikitain nitong mga importer, importers natin. Ang tanong din po kasi ng ilan, uh, dito po sa isinet yung M S R P, bakit hindi po kasama yung local rice?
Ah.
Bakit po imported lamang?
Ah, kasi po ayaw, gusto rin naman po nating protektahan yung ating local rice industry at atin pong mga farmers, ah, kaya hindi po sila isinali, yung mga imported lang po talaga.
Hmm, pero ma'am, di ba po sa presyohan po natin ngayon, dun po sa inilalabas din po ng D T I from time to time, kung makikita po natin, halos wala pong diferensya yung presyo ng imported at ng local rice. So, yung pagiging, yung, yung pong goal ng ahensya na mapababa yung presyo nito, baka hindi po ganun ang mangyari. Kasi ang gagawin po ng mga nagbebenta o ng, ng nagbebenta ng local rice, baka isunod lamang po nila yung presyo na isinet ng D A sa presyohan naman po ng lokal na bigas dito po sa bansa.
Ah, ang nabanggit mo po ay isusunod po ng ating local price retailers yung presyo ng ah, makikita sa mga imported rice. Tama po ba kung ang aking intindi?
Yes po, pwede pong ganun ang mangyari.
Ah, ang objective naman po or yung layunin po kasi ng pagbibigay ng M S R P is bantayan po talaga yung presyo ng ah, ating pong imported. Kung magsabay man po ang kanilang ah, presyo ayon po sa ating monitoring is okay lang po yun kasi sa ngayon po is ah, hindi po muna natin gustong i-impose itong ah, M S R P sa mga local dahil nga po ng gaya ng nabanggit ko, ah, pinangangalagaan din po natin ang ating local farmers.
Para maayos po sana ang kita nila kung sakali.
Ah, kung sakali naman, opo, ah, kung sakali naman pong makitaan ito sa base po sa aming ah, pag-iikot, kasama din po dito ang D T I na meron pong makikitang profiteering, ay maaari naman pong ah, mag, may maaari pong magreklamo kung meron pong ah, makitang sobrang pagtaas naman din po ng presyo.
Yun po sa sinasabi ninyo, parang ang dating po, inuna lang natin yung imported rice on, on M S R P, but sooner or later kung sakali man na makita na may, may malaki din ang, ang patong ng mga local retailers uh, o ng mga retailers sa local rice, posibleng magkaroon din po ng M S R P sa lokal na bigas. Ganun po ba iyon, Asec?
Ah, sa ginawa pong pag-aaral ng kagawaran, hindi po namin talaga tiningnan na ipataw po ang M S R P sa ngayon. Ah, dahil ah, malamang susunod naman din po sila sa ah, kung ano man po ang magiging prevailing price ng bigas sa merkado dahil ah, alam naman po natin na tayo po as consumer, kung mataas presyo ng isang bigas, is doon po tayo sa mas mababang presyo.
Ang pula po kasi dito ng iba, fifty-eight pesos ang M S R P, pero baka mataas pa rin po yun para sa ilang imported rice na baka mas mababa talaga ang presyo dyan sa fifty-eight pesos. Paano po ba natin minomonitor na yung mga binibenta ng retailers po natin are really imported? At uh, paano din po natin minomonitor na nakakasunod po sila dito sa M S R P? Though days pa lang naman po ito simula nang naipatupad.
Ah, nagkar- nagkakaroon po kasi ng pag-ikot ang D A presyo. Ah, katulong naman din dito ang D T I. So, so far naman, ginawang pag-iikot at monitor po namin ay ah, marami naman pong ah, sumunod doon po sa presyo na tinakda po. Ah, usually po, ah, ang presyo po na nakita namin is as low as fifty-one pesos or fifty-seven pesos. Kung meron naman pong tumaas ng fifty-eight, ay kakaunti lamang po ito. Nung, ah, nung sinimulan po natin ito ng Monday, ay dalawa lang po yung nakitaan natin na mas mataas po sa fifty-eight.
Sa ilang palengke po yung inikot po ninyo na dalawa lamang po ang nakitaan at kung sakali po, ano pong gagawin natin dito sa mga retailer na hindi po susunod sa M S R P?
Ah, meron naman po tayong ah, batas sa Price Act po at kung ma-consider po itong ah, kung nagkaroon po ng deklarasyon ng, ng ah, abnormal situation, pwede rin po ito ma-consider as economic sabotage. Ah, mabase po ito sa gagawin pong ah, pag-iikot ng bantay presyo at magpapa, ah, makikipag-coordinate po tayo sa ah, D T I kung sakali pong ah, meron pong ah, lumabag po dito sa ating pong M S R P.
Opo,
Sa balit...
Base po ito
sandali.
Mm.
Opo. Mm.
sa yung tanong, yung tanong niyo po kanina kung ilan po yung naikot nung nagsimula po kami nung Monday, at uh, ang na-monitor po namin dito is mga twenty-one na palengke po dito sa Metro Manila.
Mm. Go. Uh, ma'am, ay ano ko lang po yung tanong ni Chacha kanina, no? Uh, akin lang pong i-elaborate. Ang tanong niya kanina, uh, paano po kung meron po the fact na nag fifty-eight kayo na M S R P sa imported rice at meron pong local rice o kaya po mas mababang uh, kalidad ho ng bigas na hindi naman siya worth ng fifty-eight na magpanggap na imported rice. Meron ho ba kayong kakayahan na malaman po iyon?
Ah, sa paari po naming malaman ninyo sa aming pong pag-iikot, kung sakali nga po na sinasabi ninyo na hindi po akma or ah, hindi yung presyo po ay sobra pong mataas sa dapat po na maging ah, halaga po nitong bigas, ay maaari naman pong ah, magsampa ng reklamo sa D T I Fair Trade Bureau.
Mm-mm.
Maaari po namin itong irekomenda sa D T I dahil wala po kaming power na ah, mag, ah, prosecute or mag-institute po ng, ng proceedings para po magpataw po ng kaparusahan sa mga lalabag po dito sa ating M S R P.
Mm-mm. O sige, sandali muna. Ihiwalay natin itong dalawang issue. Ma'am, M S R P, uh, Maximum Suggested Retail Price, ito po ipinatutupad sa bisa po ng ano, ma'am? Meron ho bang, uh, ano po, anong pinanggagalingan nito, ma'am?
Ah, meron po kasing ah, power ang aming pong ahensya under po sa Price Act na mag-impose or magbigay po ng ah, M S R P or even yung ating pong S R P, Suggested Retail Price.
Mm. Okay. Opo. So kung meron pong power ang kagawaran na mag-impose ng either S R P or maximum suggested retail price, opo, ano po ang kaparusahan sa hindi susunod dyan? Considering po that the word implies suggested lamang po naman.
Ah, sa ano po kasi sa Price Act, meron pong provision doon ng profiteering kapag tumaas po ng ah, mahigit ten percent based po sa ating ah, ah, suggested retail price, ay maaari pong makulong o mapatawan po ng fine kung si, yung sino man pong lalabag. Under po kasi sa Price Act, ang, ang penalty po dito is ah, mula limang libong piso hanggang dalawang milyong piso.
Opo, may kulong po ba ito?
Meron po.
Mm-hmm.
Kasama po ang kulong sa, sa kaparusahan po dito.
Opo. Na magkakaroon po ng pagpapatong ng sampung porsyento sa kab- sa halaga po ng produkto. Yun po yun, uh, ma'am, Asec.
Ah, more than ten percent po, based po doon sa M S R P or S R P.
Opo. Opo, sige po. So dito po ngayon sa inyong pinatutupad na M S R P, paano po magiging formula po ninyo dito para malaman po na lumalampas sa ten percent? Opo, yung pong ipinapatong na kita noong pong nagbebenta po ng bigas.
Ah, depende po ito sa prevailing price po natin sa nakaraang, ah, buwan. Ano po ba yung average na makikita dito? Doon po ibabase kung lumagpas na po ba siya doon sa more than ten, sa ten percent po na ating, ah, ah, sinasa-, sinasaad po sa batas.
Opo, uh, yung po kasing uh, layer po no, nito hong mga nasa industriya ng pagbibigas ay magmula sa importer, wholesaler, and then yung iba po naman meron pang isang uh, isa pang layer bago po ma- ma- mapunta, may trader pa po bago mapunta doon sa retailer. So kapag pinag-uusapan natin yung ten percent, higit sa ten percent, saan manggagaling po ang kwenta nun, attorney?
Um, ang pagganan po ay meron pong titingnan po namin ito kung ano po yung presyo. Halimbawa po nung nakaraang buwan ang average price is sabihin na po natin, uh, fifty, fifty-eight pesos na po siya. Uh, more than ten percent po noon ay pina-, kinoconsider na po siya ng batas na magiging profiteering na po ito. Based po sa immediate preceding month, kukuhanin po yung average nung nakaraang buwan.
Mm. O, opo, opo. Opo. Yes, ma'am, we know po ano yung kaninyo pinagbabasihan. Pero paano po ito? Kasi maganda po rin pakinggan, di ba, na mayroong kaparusahan at mayroon pong uh, magagawa actually kaninyo, no? Ang D T I dito po sa usapin po nitong pagsos, pagmamalabis sa kita. Pero doon nga po sa chain na iyon, magmula sa importer, bago dumating ng retailer, ilan pong dadaanan yan? So when you say ten percent, sino mananagot doon? Si retailer? Sino mananagot? Si importer na nagbenta kay wholesaler? Para yatang, paano po yun, ma'am?
Ah,
Opo. Mm-mm.
ang pag pinag-uusapan po kasi natin dito would be the, the retail price. At, ah, syempre po, pag tiningnan po namin ito, i-consider po namin, example po, if this is, ah, imported rice, kung ano po ang landed cost nito, yun po ay ating titingnan.
Mm-hmm. Mm-mm.
May mga datos naman po ito sa ating Bureau of Customs at ano po yung logistical cost.
Mm-mm.
Titingnan naman din po ito ng kagawaran. Lahat po ng, ah, cost po ng, ah, napa-, maipapatong po ng ating retailer ay i-consider.
Mm-mm.
Meron naman po tayong tinatawag na due process din po at hindi naman po ito basta-basta na lang po ipapataw na hindi po kinukonsider yung mga nabanggit po kanina.
Mm-mm. Ah, opo, opo. Sige po. So, ah, bago ko po din ano, no, pakinggan pa itong katanungan po ni Chacha. So, ma'am, sa inyong pag-iikot ngayon, meron kamong ilan na lumalabag at fifty-eight pesos nga po yung M R, M S R P for imported rice. Practically po, kapag kayo ay nakakita ng lumalabag, sinasarhan ba ninyo ang tindahan o binibigyan lang po ng babala?
Sa ngayon po, hindi naman po natin ginagawa yung pagsasara. Sasabihan po man, muna natin sila na may, mataas po ang presyo ni-, nila based po sa ating M S R P. At sila lang inaasahan naman din po natin na susunod din po sila sa mga susunod na araw.
Hmm. Okay. Ma'am, yun ho bang color-coded na pam- pagbebenta po ng bigas, effective na rin po ito ngayon? Wala na pong klasifikasyon sa kanya pong klase o uri?
Ah, sa ngayon po ay, ah, pina-finalize po yung guidelines ng D A para po dito sa color coding at pag-aalis po ng label sa mga imported na bigas.
Mm-mm. So, ngayon po, technically, pe- pwede pa po kami maglagay ng special, ng premium, o denorado, o, o, o naman pong branding. Pe- Pwede pa po.
Ah, dahil nagsabi na rin po ang kagawaran na iaalis na po ito, pero hindi pa nga po lalabas ng ating guidelines, ah, pwede pa po nilang gawin iyan, pero inaasahan naman na po natin na sisimulan na rin po nila na alisin na po yung label nung itong mga imported na nag-classify po ng premium, yung ganyan po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo, may tanong lang po si Chacha, ma'am.
Yes po. Asec, um, aside dito sa pag-i-impose nga po ng fifty-eight pesos na M S R P sa mga imported na bigas, isa din po sa mga nais gawin ng ahensya yung uh, pagdedeklara ng food security emergency. Supposedly dapat ngayon yun eh. Tama po ba, Asec? Um, kailan po kaya ang declaration? Uh, will it, will it be this week po ba o sa susunod na linggo? At ano po ang naging batayan ng ahensya para nga po ideklara itong food security emergency?
Ah, D J Chacha, as of kahapon po ng close of business hours, hindi pa po natatanggap ng D A yung, ah, resolution po ng National Price Coordinating Council na nagre-recommend po na mag-declare po ng food security emergency on rice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, kaya hindi pa po namin ito madedeclare. Ah, sa, sa oras na ito, wala po akong, ah, impormasyon kung natanggap na po officially ito ng D A. Kung natanggap na po, sakali pong matanggap na po namin ito, ah, magkakaroon po kami, bibigyan po namin ng, ah, aming, ah, secretary na pag-aralan po itong mabuti.
Mm-mm.
Ah, mga two days po siguro kung talaga pong may basis na po tayo at, ah, magdeklara, ay, ah, idideklara na po ito. May, sa salita din naman po ng ating Pangulo ay, ah, may sinusuportahan naman po niya itong uh, gusto po or balak pong gawin ng D A na mag-declare ng uh, food security emergency on rice.
Oo. Oo. Para lang po maging malinaw sa mga nakikinig at nanonood sa atin, kailan po pwedeng magdeklara ang D A ng food security emergency? Kayo po mismo ang magpaliwanag, Asec.
Uh, dalawa po kasi yung sitwasyon na nakalagay po doon sa ating inamyendahan na Agricultural Tariffication Act.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kapag meron pong shortage sa ating pong supply ng bigas at meron pong extraordinary increase in prices po ng bigas sa merkado.
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon po, sapat po yung ating supply, kaya ang nagiging, magiging basihan po ng departamento ay yung uh, extraordinary pagtaas po ng presyo ng bigas.
Mm-hmm. Oo.
Kapag ka na-declare na po ito, ay uh, ang mangyayari po para po i-balance po natin ang uh, presyo ng bigas sa merkado, ilalabas po natin yung stock po ng bigas sa National Food Authority at ito po ay ibebenta po sa, uh, pwede po ito ibenta sa ating mga national government agencies, local government units, kasama po dito ang ating Office of Civil Defense at uh, sa public po ay maibebenta po ito through the Kadiwa po.
Mm-mm. N F A. Mm-mm. Oo. Yung pong binanggit ninyo na dalawang dahilan, no, kung bakit po pwedeng magdeklara nga po ang ahensya ng uh, food security emergency. Yung una, hindi naman sinasabi nyo dahil wala po tayong kakulangan sa supply ng bigas. Yung pangalawa, dahil sa may pagtaas sa presyo na hindi na nga po maipaliwanag. Base po dito sa monitoring ng mga grupo, pababa na daw po yung presyo ng bigas. Hindi daw po ba masyado ng late itong declaration ng food security emergency at ito ay ginagawa lamang dahilan para po mai-release o mailabas yung mga lumang stock na nandun po sa bodega ng N F A?
Uh, kung base naman po sa magagawing uh, uh, pag-evaluate o pag-analyze po ng ating secretary, nabanggit ko po kanina, once natanggap na po namin yung resolution, uh, magkakaroon po kami ng dalawang araw na pag-aaral para tingnan din po ang presyo sa sa merkado ng ng bigas at kung kaila, kinakailangan na po talagang uh, kailangan pa rin pong mag-declare ng food security emergency on rice ay uh, mangyayari po ito sa susunod na araw.
Oo, so as of now, hindi pa rin talaga sigurado kung may declaration.
Yung
Opo.
sa ngayon po, pwede pong matuloy, pwede rin pong hindi.
Pero base po sa mga datos na hawak ninyo, kung, kung sakali lang po magdedeklara, gaano po katagal naman kaya etong food security emergency?
Uh, kung na-declare na po ito, depende po ito sa magiging galaw ng presyo ng bigas sa merkado. Kung mag-i-stabilize na po at, uh, at wasto or tama na po ang presyo ng bigas, ay maaari na pong uh, i-lift yung declaration po na iyon.
Depende kung bababa po ang presyo ng bigas. Pero hanggat hindi nagsistabilize, tuloy lang po yung food security emergency once declared. Though, ang sabi nyo nga po kanina, Asec, hindi pa naman sigurado yan dahil wala pa rin naman declaration. Doon po sa ilalabas, kung sakali mang matuloy ito, no, three hundred thousand tons, metric tons po ng bigas. Tama po ba, Asec? Ang ang ilalabas po ng N F A. Kung sakali naman po na mailabas na po yan, paano po yung buffer stock naman ng N F A? Saan po natin kukuhanin yon?
Ah, tama po kayo, three hundred thousand metric tons po ang ilalabas. Ah, kapag nagkaroon din po kasi ng declaration ay, ah, ang kagawaran po ay or ang National Food Authority po ay meron din pong kapangyarihan na bumili po ng bigas sa ating mga local farmers at inaasahan na rin po kasi natin ang anihan po ng ating palay at uh, may bibigyan daan din po ang pagbili po ng N F A ng, ah, bigas po mula po sa ating local farmers.
Oo, sa mga local farmers po natin kukunin. Ma- we appreciate po the efforts of the government do- dito para nga po mapababa itong mataas na presyo nga po ng bigas na mayroon tayo ngayon.
Opo, opo.
Uh, ginawa na po natin yung, yung E O sixty-two, yung pagbawas po sa taripa, nandyan din po ang M S R P. Sa mga balita, sinasabi rin po ang deklarasyon ng uh, food security emergency.
Opo.
Uh, pero sa ngayon, sa nakikita po natin, dun pa lang sa E O sixty-two na dati na pong naipatupad, hindi naman po bumababa yung presyo ng bigas. Napag-uusapan po ba sa ahensya kung irerekomenda na sa Pangulo yung pag-lift po nitong E O sixty-two?
Ah, inaasahan pa rin po kasi natin na unti-unti pong, ah, bababa ang bigas, lalo na po kung magkakaroon po tayo ng deklarasyon. Ah, ito naman pong, ah, tariff po based po sa E O sixty-two ay meron pong, ah, regular na pag-aaral tungkol po dito. Ang susunod po na pag-aaral ay sa March po ng taong kasalukuyan at dito po pag-uusapan or i-analyze at i-evaluate kung, ah, kung kailangan po ba siyang i-retain or i-, ibalik na po siya sa dati.
Oo. Sabi niyo po may regular na pag-aaral, March pa yung susunod na labas. Kailan po yung huling pag-aaral ng D A?
Ah, kung hindi po ako nagkakamali, nung December po ito nangyari.
Oo, dun po sa pinakahuling pag-aaral ninyo, ano, pwede niyo po bang i-share sa amin yung data? Lumalabas po ba doon na epektibo o hindi po yung deklarasyon o yung pag-impose ng E O sixty-two?
Ah, sa ngayon po wala po akong na-, impormasyon kung ano po ang napag-usapan, pero, ah, as of now po kasi ten percent pa rin po yung ating tariff.
fifteen percent.
fifteen percent po from thirty-five, opo.
Ay, ay opo, fifteen percent, sorry po.
Okay. Opo, ah, napag-uusapan tong E O sixty-two. Ma'am, I am very quite sure na alam niyo po itong nangyayaring hearing sa Kamara, yung Murang Pagkain Super Committee, di po ba, no? Sa ilang pong pagdinig nila. At doon po sa pinakahuling mga pagdinig, ang mga binabanggit po doon ng mga kongresista ay yung clear case of collusion, no? Sa buwatan, kung saan po hindi nga pati ho NEDA nagsasabi, pati ho taga-D A doon, si Secretary mismo nagsasabi, hindi nararamdaman yung epekto ng E O sixty-two sa presyo ng imported rice sa merkado. So yun po yung klaro, no? Laman po ng mga balita yan.
Ang sinasabi po ng ibang mga agricultural groups, no, gagaya po ng Federation of Free Farmers, na hindi naman mahirap tumbukin ng gobyerno kung saan talaga napunta yung inaasahan natin na dapat po'y napupuntang diskwento ng mga mamimili sa imported rice, ano po, na halos nga six to seven pesos sa pagkwenta mismo ng gobyerno. Ang tanong po nila, ma'am, bakit ba kayo nakatuon lagi sa retailers, gayong klaro naman sa mga hearing na ito at datos mismo po na nanggagaling sa customs at maging sa dito po sa D A na hindi nga napupunta sa consumers at retailers basically yung diskwento sa taripa? Bakit daw po ayaw niyong habulin yung binabanggit po maging sa hearing na mga importers po mismo ng bigas?
Ah, sa ngayon po ay patuloy, meron po ang D A, meron po kaming opisina on Inspectorate and Enforcement Group. Kung, ah, tinitingnan naman po ito ng D A at sa ngayon po mas, ah, nandoon na pinag-uusapan nga po ito, nagkakaroon naman po ng, ah, investigasyon yung mga ating pong, ah, ibang ahensya ng gobyerno. So, ah, ma- hintayin na lang po natin kung ano po yung, ah, magiging resulta po nito.
Mm-hmm. Um, kailan po kaya ito, yung sinasabi niyong hihintayin po namin at uh, kung sakasakali po ba uh, maging transparent po dito ang kagawaran?
Ah, kung magkaroon po ng resulta ay magiging transparent naman po ang aming kagawaran.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Opo, ma'am, uh, ang sinasabi po doon sa hearing ng committee, no, ay to, uh, ten yung identified na thirty-six percent daw na nakakakopo sa imported rice, no? So sabi ho naman ng ilang grupo gaya po ng F F F, eh dadalawampu lang yan na grupo, no, nag, uh, na nag uh, kumukopo sa pag-import nga ng bigas. Ito ho bang uh, itong sampu na thirty-six percent, ang tanong yung seventy percent, opo, na nakakakopo ng importasyon ng bigas, may record po naman kayo noon, di ba? Dahil nga po sa humihingi sila ng permit sa Bureau of Plant Industry.
Yung mga importer po ng bigas, ah, tama po kayo, may record po sa Bureau of Plant Industry, pero yung, ah, tamang impormasyon po tungkol sa nababanggit ninyo ay, ah, wala po akong hawak ngayon na impormasyon tungkol dyan.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo, opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. O, sige po. So, siguro po, uh, ma'am, yan ho bang mga records na iyan ay pwede maging bukas sa publiko o yan po'y pribadong record na hindi po makukuha ng sino man?
Ah, covered po ah, tayo ng Data Privacy Act, ah, kaya ang naibibigay po namin ito kapag may, depende po kung ah, papasok po siya doon sa coverage po ng batas na pwede po namin i-share sa public.
Mhm. Opo. Opo, opo. Sige po. So, ma'am, salamat po na marami dito po sa inyo pong naging paliwanag po sa amin at aantabayanan po namin yung binabanggit po ninyo na aksyon ng inyong enforcement and inspect, ano, inspectorate, inspectorate o uh, division po.
Inspectorate.
Inspectorate and Enforcement po.
Uh, Enforcement Division po. Salamat po na marami, Attorney Asec. Salamat po.
Maraming salamat po, Manong Ted and D J Chacha. Ah, magandang umaga pong muli.
Thank you po. Ayan nga po.
Opo, thank you.
Dito tayo sa totoo.
Si Attorney Joycel Panlilio.
Opo, si Attorney Asec Joycel Panlilio po sa panig ko naman ng uh, Kagawaran ng Agrikultura.